Na nakita ang mukha niya.
Puro matatanda yung mga taga rito.
Hindi natin kilala
Oh, yung mga
Hindi nyo kilala?
Hindi
Ngayon lang po natin nakita na ang mukha niya.
Ako po si Kathleen Joyce Miranda Lopez, 24 years old, taga Malabon City. Nilalapit ko po ang papa ko, si Bernie Lopez, na may sakit po sa pag-iisip. Ngayon po, nagkakargador po siya. Ayun po yung nagiging libangan niya po sa pang-araw-araw. Baby pa po ako, 1 year old pa po ako. Si papa ko po, nabaliw po siya nung isang taon po ako dahil po sa barilan sa bangko. Nung nagkabarilan po kasi, nandun po siya. Tapos sa kanya po sinisi po lahat, kaya po siya nabaliw. Sa totoo lang po, kinuha ko po siya way back 2015 po. Dinala ko po siya sa Bulacan para po ma-fresh po yung utak niya. So nung nasa Bulacan po kami, umayos naman po siya kasi po ako po yung nag-guide sa kanya. Kaso nga lang po, nung dinala po ulit namin dito sa Malabon kasi gusto niya po ulit pumunta ng Malabon sa bayan daw para daw po magtinda ng gulay. Pagbalik niya po dito, bumalik po ulit, nag-flashback po ulit hanggang sa bumalik po ulit siya sa dating pag-iisip niya na gano'n na naman po siya. Ano po siya eh, kung saan-saan po siya dito natutulog kasi wala po talaga siyang totaling bahay. Gustuin ko man po siya patayuan kasi wala po talaga akong sapat na pera para i-provide po yung gusto ko para sa tatay ko. Tulong lang po na hinihingi ko, yung kariton lang po pangkargador para lang po malibang po siya sa araw-araw kasi po ayun na po yung nakasanayan niya. Pagkukunin ko naman po siya, ayaw niya po talaga sumama. Isasama ko man po siya, tinatakasan niya po ako. Gusto niya po talaga bumalik dito sa bayan. Nananawagan po ako sa 1palangganation, kay Ma'am Joy po, na sana po matulungan po yung tatay ko sa maliit na paraan lang po at mapasaya ko po si Papa. Thank you. Salamat.
Taga dyan daw yan sa looban nyo eh.
Taga-bayan?
Oo.
Eh, paano kasumbrero taas niya?
Hindi pinakita yung mukha.
Parang nga, parang.
Hindi ko
Matindi.
Ah, hindi po namin ano yan.
makita eh.
O yan, alam namin yan. Yan, oh.
Oo.
Ngayon po lang na nakita ang mukha niya.
Puro matatanda yung mga taga rito.
Hindi natin kilala yan.
Oh, yung mga taga.
Hindi nyo kilala?
Hindi po.
Ngayon lang po natin nakita na ang mukha niya.
Ayan, hanapin natin. Hello, Kuya Bernie! Dala po namin yung kariton mo. Ito sa'yo to. Para may kariton ka na, di ba gusto mo kariton? Ayan! Dala-dala namin yung iyong kariton. Ayan. Ayan. Di ba gusto mo kariton? Dinalhan kita ng kariton fresh from Taguig. Oh. Ayan. Kasi, ang balita ko, gusto mo daw ng kariton.
Durog na yung gulong, ma'am, ginagamit niya.
Saan ba yung dati niyang kariton?
Andito po.
Eh, tingnan nga natin yung dati mong kariton.
Ay, nako.
Tingnan nga muna natin.
Awa-awa.
Hello po. Walang. Thank you po, ah. Ayan, patingin nga. Ito yung kariton mo?
Sira po.
Nakakaawa, ma'am.
Masaya. Na ito.
Ay, kinuha ko yung mga kariton ko po, ma'am.
Tawa ko na yan.
Pinsan hiningi niya.
Masaya ngayon?
Ah.
Sa akin yung gulong, matagal na po.
Ha?
Oo nga, mahirap na to. Ayan.
Thank you, I love you, ma'am.
Ayan. Ito na yung bago mong kariton. Halika, ibibigay ko sa'yo.
Thank you.
Oh.
Masaya ka ngayon?
Thank you sa Lord.
Diba? Mas maganda, mas malaki.
Oh, ano, Bini?
Okay ba?
Panghanap buhay mo yan. Naku, salamat.
Para ano. Ito, ge.
Kariton ko, Bi.
Ayan.
Mga kariton ko sira, ginagamit.
Ay, opo. Opo.
Ay, ang galing.
Ayan. Kuya Bernie, ito yung bago mong kariton. Ayos ba? Ayos.
Nagulat ka kung bakit anong gagawin.
Ayan. Oh.
Nakahiga kasi siya. Ano ba?
Oh, di ba? At hindi lang yan. Sandali lang.
Wow! Ang galing.
Ayan o, anak niya yan o, yung nakapula.
Isa lang anak niya, ma'am. Ito lang.
Ayan ang kananay niya. Dinalan din kita ng mga biskwit mo, tsaka kape, tsaka cup noodles.
Yun, di ka na mangungutang.
Oo, kasi ang sabi kasi may hindi daw siya pwedeng magsaing.
Oo, wala siyang kaldero, ma'am, eh.
Oo. Ayan, happy ka ba, Kuya Bernie? Ayun. Maganda na yung ano mo, kariton mo ha.
Ay, tibay.
Oh, matibay yan.
Oo, panghanap buhay.
Kasi, oh, ito may pagka na-flat yan, ano lang, oo, kasi ano yan, gulong ng motor.
Ay, ang gulong mo. Hanginan lang, ma'am. Oo po. Oh, hanginan mo lang pag nag-flat.
Oo. Oh, hanginan lang pagka flat ha.
Panghabang buhay yan.
Oh.
Wow, thank you sa Lord, ma'am.
Oh, di ba?
Thank you so much.
Okay, thank you.
Thank you ka! Picture ka na muna, picture! Excited ka na ba? Magtatrabaho na agad! Magpasalamat ka muna doon! Thank you. Ayun na, mag-thank you ka muna. Nakita mo, ang galing, nakakatuwa. O hindi ka na mahihirapan sa mga buhay mo.
Ay.
Lagi ko yan pinapalo.
Yan, picture kayo, picture. Picture.
Ay, picture tayo. Picture, picture, picture. Smile, smile.
Teka lang.
Thank you, thank you lang.
Ma'am, thank you po. Salamat.
Ma'am,
Kuya, mag-ingat ka dito, Kuya Bernie.